Boy, kuha na boy, tas butong tigtuloy ana. Kapatid eh.
At makakasama natin ngayon sa studio si Lola Fidelina. Magandang hapon na Lola Fidelina.
Magandang hapon naman po sa inyong lahat.
Ayan, kamusta ka na po, Lola, dahil sa nangyari pong ito? Papait.
Ito po, masakit man sa loob ko na ganun ang nangyari, kundi wala na akong magawa.
Ayan.
Ganun talaga. <laughs>
Pero before ito malaman mo na nasusunog na itong bahay, maaari mo bang maikwento sa amin ano po yung ginawa nyo nung mga oras na yon?
Pagdating ko sa bahay na sunog na, wala na akong makuhang kahit isa man lang na mga kagamitan ko, wala na akong magawa.
Nang mga oras na yon ay nasa labas ka ng inyong bahay, sino yung nagpaabot sa inyo ng impormasyon na nasusunog na daw itong bahay po ninyo?
Pauwi na man talaga ako noon. Nadatngan ko may nag-aano ng apoy, may nagsasaboy na para mamatay. Pero yung mga gamit ko, wala na talaga.
Itong mga kapitbahay nyo ay malalayo po ba? Kaya hindi napansin agad?
Hindi naman masyado, kaya lang po, yung mga lalaki, wala naman doon. Nandoon lang may yung kapitbahay ko nang malapit na talaga sa akin. Makulog man daw ang likod niya, tapos masakit ang likod niya.
Masakit daw yung likod.
Tapos yung mga bata nandoon. Hindi naman siya makakilos kasi pag magbuhat siya, susunod ang mga bata.
Opo.
May
Mga anong oras po ito nangyari, Lola Fidelina?
mga alas 4:30 na po.
Mga 4:30. Ang hapon po ito.
Opo. Opo.
Lola Fidelina, magandang hapon po, Lola. Apo.
Magandang hapon, ma'am.
Lola, nababanggit niyo po na wala po kayo sa bahay po ninyo ng mga oras na nasusunog po yung bahay.
Opo.
Opo. Saan po kayo galing nun, Lola?
Bumili lang po ako ng pampatuka sa manok ulam, pang-ulam.
Opo. So, nung umalis po kayo ng bahay, meron pong naiwan sa loob yung mga apo po ninyo.
Wala naman po akong, yung
Sino po yung kasama niyo sa loob ng bahay?
ko, makuapo ko na rin. Apo ko na rin.
Apo niyo po, pero sa kapatid niyo po.
Opo.
Okay, so yun po yung naiwan sa loob ng bahay niyo habang kayo po ay umalis.
Wala pa po.
Kasi nasa school pa siya.
Ah, so ibig sabihin, nung umalis po kayo ng bahay, wala po talagang tao sa bahay ninyo.
Wala, walang tao po.
Okay. So, pagdating nyo, gano'n na po. Talagang nasunog na po yung buong bahay, wala na pong natira.
Sunog na po.
Ano po, Nay, alam po namin na talagang nakakalungkot yung pangyayaring yon. Ginawa na lang po ninyo. Siyempre, sabi nyo, wala na po kayong magawa. Pero naghagulhol na lang po ba kayo? Tumawag pa rin po kayo ng tulong? Ano po yung ginawa nyo, Lola?
Ano, inisip ko man na, siyempre, naghinayang ko mga gamit ko. Ta, sabi ko, saan ko ito hahagilapin? Siyempre, mahirap ako, wala akong hanap buhay. Nag-ano ako kung saan ko ito kukunin mga gamit ko.
Opo. So, napaluhan na lang po kayo ng mga oras na yon, Lola.
Oo, kung ano, lahat.
Wala naman po kayo mga importanteng dokumento na tinatago.
Eh, meron din po.
Katulad ng ano po, Lola?
Yung mga ano ko po, yung mga <laughs> wala po.
Mga love letters. <laughs> Ano po yun, Lola? Mga ari-arian, like titulo po ng lupa, wala naman.
Wala naman po kasi
Pinapatawa ko lang si Lola kasi alam mo mabigat, partner, yung kalooban ni Lola na syempre iniisip niya yung bahay niya importante. So, wala naman po kayong iba pa, Lola, ng mga importanteng dokumento.
wala naman po.
Okay, so natanong ko yan kasi malay mo, Lola, meron po kayong mga titulo ng lupa or meron po kayong mga ipapamana po sa mga apo-apo ninyo.
Mm. Birth certificate.
Yun lang pong mga gamit, saka mga gamit sa kusina, gano'n.
Opo, so yung mga basic needs po nandun po sa loob ng bahay.
Opo.
Lola, ngayon po, saan po kayo parang pansamantalang nanunuluyan po?
Doon po sa ano, kapatid ko.
Sa bahay po ng kapatid nyo. Saan po yan, Lola?
Doon lang po sa kapitbahay.
Malapit lang po sa inyo.
Opo.
Ah, kapitbahay lang. Opo. So, ngayon po, Lola, ano na lang po yung pinagkakaabalahan ng po ninyo? Kumbaga, naiba po yung daily routine nyo.
Opo.
Dahil dati, syempre, sa loob ng bahay, ginagawa nyo po yung mga pang-araw-araw na gawain. Ngayon po, ano na lang po yung pinagkakaabalahan po ninyo?
Wala naman po. Doon na lang ako sa ano, kapatid, sa kapatid ko po.
Opo. Nung nangyari po yun sa inyo, Lola, meron din po bang mga nagpaabot po ng tulong?
Meron na rin po.
Opo. So kahit papaano, nakaramdam po kayo na meron pong ibang taong nag-aalala or gusto pong tulungan po kayo.
Opo.
Mm.
Tulad ng mga damit, may bigas, yung ano naman po kami sa Red Cross, pinggan, baso.
Opo. Yung mga pangangailangan po ninyo pang araw-araw.
Oh. Opo.
Mhm.
Opo. Dahil dyan, partner, sabi nga, may kasabihan baga, di bali manakawan ka lang, huwag lang masunugan.
Wag lang masunugan.
So, sa kwento ni Lola, sa sitwasyon niya ngayon, Naubos lahat ng kanyang inipon, ng mga gamit, pati yung bahay, kaya talagang nakakaawa yung sitwasyon ni Lola.
Sige, partner. Ito para sa Ora Mismong pagpapaabot ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Makakausap natin si Miss Sally Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Sally.
Magandang hapon, Mr. Lambat, at magandang hapon kay Miss Maja Salvador ng Bicol.
Ayan, Ma'am Sally, nung narinig niyo po yung nangyari at kwento ni Nanay, ano po yung unang niyong naramdaman at masasabi, ma'am?
Well, bago yan, kasi kanina binabanggit mo kanina, Dires, na di baling manakawan ka, wag ka lang masunugan kasi marirecover mo pa yung nawala mo, di ba? Yun nga, di ba? Di bali ng kapatatapos lang ni Bagyong Uwan sa atin, nabasa yung gamit mo, pwede mo pang mapatuyo. Pero kapag nasunog, as in totally
Wala na.
Totally.
wala na, o abo na, disappear.
Oh, abo na yan. Oo.
So, Lola Fidelina, kami po sa Ako Bicol Party List ay lubos pong nakikiramay po sa inyong sinapit na trahedya dahil na talagang natupok po yung inyong bahay at lahat ng kagamitan niyo. Wala po kayong naisalbar kundi yung sarili niyo lang. Pero alam niyo po, hindi po talaga yun biro kasi ilang years niyo po yun pinagsikapang maipundar at talagang kumbaga nandun yung lahat ng memories niyo simula pa ng inyong kabataan na binabanggit kanina ni Dires kung
Mm.
Oo.
may love letter.
Doon ka na talaga, nanay, simula po ng bata-bata pa po kayo.
Opo.
Opo. Yun na po talaga yung four corners ng bahay po ninyo.
Mm.
Kumbaga, nagsisimula at natatapos ang iyong araw.
Lalo na single baga siya, Dires,
Oo.
Mm.
mag-isa po kayo at kayo lang ang humaharap sa lahat ng pagsubok na dumarating sa inyong buhay. At nais po naming ipabatid na hindi po kayo nag-iisa. Andito ang Ako Bicol Party List upang umalalay po sa inyo, upang makinig, damayan po kayo ng Ako Bicol. At meron po kaming munting regalo. So, ayan po, makikita nyo dyan.
Ayan.
Mamaya, papasok nyo po ano.
Mm.
At alam nyo naman po na ang Ako Bicol Party List po ay handang umalalay at tumulong po sa ating mga Bicolano. Lalong-lalo na po na nandito po kayo, Lola Fidelina. Nakikita nyo po mismo kung ano po ang tulong na ibinibigay sa inyo ng Ako Bicol Party List.
Ayan. At ayan, dahil dyan, Ma'am Sally, ano po yung may abot na tulong mula sa Ako Bicol Party List para kay Nanay Fedeline?
Well, nakikita po natin, meron po tayong ibibigay na bigas, meron dyan na modular tents, may, dahil walang kuryente, di ba? May solar, ano siya dyan, light.
Mm.
Ayan.
Ayan.
Meron din, nanay, meron dyan na sabon, imported po yan. Galing po yan sa Children International Philippines and Clean the World. Pag ginamit nyo yan, nanay, Kita niyo,
Puputi si nanay.
Puputi pa si nanay.
nanay, si Dires?
Oo, ako po yung buhay na patunay, nanay, na ako po ay gumagamit ng sabon na yan. Kaya kahit papano, nanay, kuminis ang aking mukha at ang aking kutis.
Opo. Opo, kikinis kayo talaga niyan.
Salamat.
Magbabata po kayo, 80 years old na, magmumukhang 50 po kayo niyan.
Oh,
50.
At,
nabawasan ng 30.
30.
oo.
30 taon,
30.
<laughs> At meron pa, oo, nakangiti talaga.
napangiti si nanay.
At meron pa po kayong groceries.
Opo.
Kaya talagang makakatulong. Alam niyo po, Nanay Lola Fidelina, maliit lang po yan. Kumbaga, Dires, hindi yan ganun talaga yung kalaki. Maliit lang na bagay yan. Pero may ipapadama po ng Ako Bicol Party List yung pagtulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa sinapit niyo po, Lola Fidelina.
Mhm.
Kaya salamat po sa tiwala na ibinigay niyo sa Ako Bicol at salamat din sa nagpaabot impormasyon tungkol sa nangyari po kay Lola Fidelina.
Para kay Nanay Fedelina. Kailan po yan pwedeng iuwi na ni Nanay Fedelina? Ngayon po ba, pagkatapos mismo nitong programa, ay maiuwi na po yan ni Nanay Fedelina?
Ora mismo, kaya nga Ako Bicol, tabang ora mismo.
Ora mismo.
Dahil pagkatapos-tapos, ora mismo at magbe-birthday si nanay, di ba?
Ayan. Ayan! Nanay! Advance happy birthday po!
Salamat po.
Magbe-birthday po kayo!
Kailan po yung birthday nyo, Lola?
Sa ano po, 22.
Nakita niyo po sa likod niyo, Nay. Tingnan niyo po, Nay. Yan!
Nagulat.
Ay, nagulat si Lola. Kaya niyo po yung bitbitin, Nay.
Nagulat. Salamat po.
Opo, opo.
Yeah.
Ano yung gusto niyong sabihin po, Nanay, kay Miss Sally at sa Ako Bicol Party List, sa Tabang Ora Mismo?
Salamat po sa inyo.
Opo. So, yung nararamdaman niyo po, Nanay, na syempre nawalan po kayo ng bahay.
Para akong
Ngayon po, ano po yung nararamdaman niyo po, Nay? Medyo gumaan po yung pakiramdam.
gumaan po.
Opo. Ang pinaka-importante na yun, nararamdaman niyo po na meron pong Ako Bicol Party List na laging pong naandyan para po umalalay po, yumakap po sa inyo, para naman maramdaman niyo pong may nagmamahal sa inyo, Lola.
Opo.
Oh, hindi na Miss Sally, maalis yung tingin ni Lola doon sa mga nababanggit mong regalo para sa kanya.
Wala na akong masabi.
Sabi nga, Dires, Lambat, na sa bawat kwento ng sakuna ay may kwento rin ng pag-asa. So, ang Ako Bicol Party List po ay nagiging tulay ng pag-asa. Nagiging...
Ayun nga po.
Ayun!
Yun.
Agree si Lola!
Yun nga po. Agree.
Agree si Lola!
Agree.
Dahil sa Ako Bicol Party List.
Wala naman akong, hindi ako nawawala ng pag-asa, sabi ko. Bahala ng Diyos, meron naman na mga mabait na nagtutulong sa akin.
Opo.
Eh, ito na siguro.
Ito na nga, Nay. Ito na nga po talaga na yung tulong po na ipinadala po.
<laughs> Ito na. Bako nang siguro.
Kumbaga, through Ako Bicol Party List, mararamdaman niyo po na meron po talagang pag-asa.
Opo.
Opo, tama, Nay?
Opo.
Ayun.
Nawala na yung sinabi ni nanay na siguro. Ito na talaga.
Eto na.
Ito na.
O, anong party list po, Nay?
Ayan.
Ano, Ako Bicol.
Anong party list? Ako Bicol.
Ako Bicol.
Miss Sally, maraming maraming salamat. Meron ka pa pong idol da.
Idol ko ah. Ako Bicol.
Oh.
Ay, ito.
Idol.
Ayan.
Ayan.
So, ayan po, Lola Fidelina, syempre sa pangalan ng ating mga congressman, si Congressman Pido Garbin at si Congressman Jan Chan, ang Ako Bicol Party List po, itong nangyari kay Lola Fidelina, ito ay paalala sa ating lahat na sa gitna ng trahedya, ang pagkakapit-bisig ng komunidad ang tunay na lakas ng ating sambayanan.
Idol talaga ni Lola. Ayun, kapit-bisig tayo, Lola.
Oo.
Kapit-bisig tayo, partner.
Kapit-bisig.
Mm. Tara, Lola.
Ayan, abutin mo si Lola. Ano nararamdaman mo ngayon, Lola?
Yan. Mm.
Masaya po.
Oo, masaya.
Ayan, masaya.
Opo, opo.
Mahuhulog si nanay.
So, eto nanay na paghahawakan po natin ay ito po
<laughs> Mm.
Oo.
ay isang, ang ibig sabihin po nito, Lola, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Lagi pong merong taong dadamay at dadamay po sa
Mm.
Dadamay.
inyo. Ano man po ang inyong pinagdaanan, ano man pong sakuna, kalamidad ang dumating, ang Bicolano po ay laging uragon.
Parang mismo.
Ora mismo, di ba?
Oragon. Ayan. Amen. Amen.
Dahil di res sa Ako Bicol, walang maiiwan.
Walang maiiwan.
Ayan. Partner, sabi ko uragon, sabi ni nanay, ora mismo.
Ora mismo. Ayan.
Ayan.
Amen.
Ora mismo ang tulong. Maraming salamat po, nanay, at manatili po kayong matatag, malakas, at pagpatuloy niyo po yung pagiging mabuting tao po dahil ang Poong Maykapal ay hindi po natutulog dahil po meron pong Ako Bicol Party List na laging aalalay po sa atin, nanay.
Salamat po. Ayun nga.
Tama?
Tama po.
Ayan.
Ayun.
Nagbabasa ako ng Bible tapos sabi ko, ganito ang nangyari sa akin. May pagkukulang kaya ako?
Opo.
Ayan.
Iyan ang tanong ko sa sarili ko.
So alam mo kung ano yung pagkukulang doon ay paminsan-minsan nakakalimutan po natin na meron pong Poong Maykapal. Parang china-challenge po tayo. At ngayon po dahil sa nangyaring yan ay there's always a reason behind.
Ayun po.
Ito po yung nagpapaalala na huwag po tayong makalimot sa Poong Maykapal.
Mm.
Opo.
At alam ko, nanay, yung pumapasok po sa isip niyo, paano ko kaya iuuwi itong mga binigay sa akin ng Ako Bicol? Huwag po kayong mag-aalala, nanay, dahil ihahatid po kayo ng aming team sa inyo pong bahay, yung pansamantala nyo pong tinutuluyan para po madala po yung mga regalo sa inyo, Nay.
Salamat po.
Ayan.
Ayan.